Dito kami ngayon sa Eastern Samar, Can-avid. Ayan, oh. Panoorin natin si Sky maliligo sa dagat ilog. <laughs> Ano ba? Hindi ko kasi tao, alam ang tawag sa ganito eh. Kadug kadugtong ng dagat. Pero hindi na siya, kumbaga parang last na ata yun eh. Ayun, parang may harang konti. Tapos pasok na yung tubig. Ay, mataas yung tubig ngayon ah.
Hoy, Sky, huwag ka pupunta sa malalim, ha?
Oh. Malalim nga.
Diyan ka lang.
Hmm.
Ma.
Oh, maalat. Ibig sabihin, dagat, dagat nga. Dagat ilog kasi sabi nila eh. Ko alam. Bakit? Tabang? Galing maglangoy oh.
Sky, dito ka lang! Malalim na dyan!
Oh.
Di, kunin mo! Kunin mo!
Dito, dali mo dito. Oo. Eh, lunod na sila. Gagi. Sinabi na kasi.
Ayan, ayan. Sabi ko sa'yo, busis ka.
Oh, ano?
Sinabi ng malalim eh. Pati ako, talaga naman.
Yan. Tigas ang ulo mo ha.
Malulumos ka.
Huwag ka dyan.
Diyan ka lang.
Hindi ka marunong lumangoy.
Oy, Ate Celeste!
Oh, tapos wala ka pang bantay.
Ay, boy, bagyan.
Nalilamos na siya di. Sige kakaptan.
Malulumos ka nga, di.
Cellphone.
Di, cellphone.
<laughs> Yan, caught on camera
Yan, alala.
Di, Sky.
tuloy kayo.
Bakit?
Dami na nainom tubig niyan.
Aloy.
Re, talaga ba?
<laughs>
Eh, kasama yan sa ano. <laughs> Ala, sige na, ala, lamoy.
Ut uti na nanuno.
Mon ay pagkila di haralon.
Naligo. <laughs> Ligo ka tuloy. <laughs> Oh, ayan oh.
Sige.
Maligo ka na. Sama.
Nabasa tuloy ako.
Sama mo na yan. Relo mo.
Ano, lamos, nalamos.
May relo mo.
Bisan din, hilaram na. Ano ba yan? Sino ba kayo?
Ay, kailangan, kailangan malalim, may bantay.
Lalim nga eh.
Kasi, hindi na tulad.
Bantayan mo.
Yan.
Bilisan.
Kuha pa yung dun.
Ay, boy, di mo kung siya di.
Ikaw kumuha pa doon kasi hindi ka naman marunong maglaw.
Yan.
Bilisan mo na!